So yan po kami, nandito po ulit kami kala Ninang. At yan po sila nagbabarbecue naman ngayon ng Kuya Makoy.
Ay, ay wala na rin plastic pa din. Wala na rin plastic.
Marami, puno nga.
Ay, na lang plastic.
Kami may pa-order pa ng sushi.
Ay, paper place.
Plastic.
Wow, yummy. Dami.
Oo. Yun nga kung arin mga ngat-ngatin.
Kasi nakikikain. Kaya hindi pala kain. Kaya galing pagsimba.
Bana, may arak-ak.
Mag-alas onse na.
Mag-alas onse na. Tanghalian na yan.
Tanghalian na nga ito.
Ay, ako, inom ako ng soft drinks at ako'y nang malis ang hangover.
Saka tayo mag-module. Saka mag-module.
Nanay, anong oras na po kayo?
Ay, wala diyan.
Mo,
Ang tutor ni Abere! Baka makalimutan kaya tin!
Walang gunting.
Oh, dapat bubunting ako.
Ako na paano?
Tama naman. Kuya, ayaw mo yan.
Yan ikaw.
Ang gusto ko lang sabaw.
Mamay.
Gusto ko lang gulay. Sarap ng sabaw, eh. Ito kahapon.
Magsasangkalan patay.
Kain.
Mm, gunting na may ari.
Kahapon. Ayan nga, inayaman ko ako.
Ay, Tiya! Wala na tayong fried chicken.
Ay, narito ay!
Sold out agad yan. Abay, tira
Narito ay!
Masarap!
namin.
Masarap naman.
Narito ay inalis ko mata ko yung ano.
Hoy, kamuntik naman mag...
So yan po, at ang mga apo ni Ninang Eyen ay mga excited na. Kanina pa kami kinukulit habang nakain.
Sino yan si...
Si Ate Wayne!
Sino yan si Tintin?
Hindi po. Open. Wow! Daming gifts.
Ay, ilaw di yan, ilaw. Wait lang.
Kaya na?
Alam na ako sinacharge diyan.
Pwede buksan ko na?
Present mo ba yan? Ikaw mag-o-open.
No, you're just gonna open. Pwede yan! Pwede buksan na?
Ay, talaga ako tinatawag.
Aba, si Lola yun.
Pwede buksan?
Ano si Lola yun?
Hmm, Bella si Lola.
O, nani doon ka umupo ah.
Buksan mo na.
Asa, baka masugatan anak ko! Wait, huwag yung...
Ay, puro naman may stick.
Hindi katulad nitong klase ganito ah.
Yan, yan.
Kumuha ka ng kutsilyo dyan.
Okay, may bubuksan na si... <laughs>
Kanya-kanya ng bukas.
Hindi nasugatan niyang kamay mo?
Aba, maganda ito, ha. Ate, ate, ha. Ate! Smile.
Wow!
Ah, pangkon na cover.
Ano, a cover?
Cover.
Ay, favorite color ni Wayne yan.
Ibang kulay yan eh.
Favorite color ni Wayne.
Ay, ito sakit ng ba't.
Kay Wayne yan.
Emilia. Tingnan mo kung saan galing.
Uy, laman na ito!
O, kayo po nang galing.
Oh.
Ano naman?
Tia Van...
Ha?
From Manila.
Ti...
Pamangkin
Ah,
Kay Tita At, kay Ate
ng Tio.
okay na.
Nel.
Manelsi.
Putak ah.
Ito mo ito
Oh, oh, ilo.
Manelsi.
Ito ba ito?
Kay Maling.
Oh, ilo ko daw kanino kaya ang galing ito.
Ito naman.
Ayan, kayo naman.
Kay Nanay Tita iyan.
Makikipagbukas din.
Anak, later. Sila, sila na lang.
Tita Nelly. Ate Banji.
Ano yun?
From Tita Nelly.
Ay, ano naman naman ang kanina?
Chowel.
Wow! Tama-tama nilang sa iyo.
Bigay mo kay Luna.
Kala ko si Dunya.
Tignan mo naman na kung kinuha.
Ate!
Ano laman nito?
Eh, yung kukunin niyang bag dito at
Ayan.
Iyan ay galing sa jowa ni Tito, Tito Boots.
kung Ay,
Tito
Alin, alin, ay, yung kulay
oo.
S L.
brown.
Tingnan mo nga kung may laman.
Ate Iya, dito mo na.
Ninang, yung orange ay galing po dun ah, sa kulay ano na paper bag. Diyan po.
Yung paper bag, ikunin mo
Ito.
Mm-hmm.
Ito.
dito at aring paglaglag pati
Yo, kanino po galing iyon?
Akin na, akin na.
Oh, doon kay Lola Iya, ibigay mo. Iya, iya. Ay, Jacqueline.
Ayan, kay Ate Unik pala yan galing.
Uh, Aldrin and Lo.
Aba, ay kulang-kulang.
Ayan, ayan naman Ninang.
Majo.
Tia, kanino po yan galing?
Aldrin and Majo.
Ah, Aldrin and Majo.
Eh, kaya ay mamaya Macho.
Abay, bag.
Wow, bag!
Ate, ganda oh.
Aba, dunya, ay naman.
Chinela!
Walang...
Ayan!
Oh.
Chinela!
Gusto mo kaya kayo makakuha ng S T R?
Chinela!
Oh, galing kay Nino yan, anak.
Ayan, saan mo kinuha?
Ano ito picture ko?
Oh, meron pa, another.
Giovanni.
Baka may laman.
Ito, kinagit lang pa ito.
Sino itong wala?
May laman.
Ay, yung, yung tangkay.
Mamaya kayo mag-abot na mag-abot, oh.
Anak, kanino pangalan yun ah?
Galing kay kay Ate Shi.
Pangalan kaya naman oh.
Eh.
Oh, galing kay Aldrin ni Majo.
Yan.
Kaya,
Tia, ilagay mo din sa bagat nang hindi siya maalikabukan.
Anak naman ay.
ipasok mo.
Hindi, isa-isa.
Baka talaga nila, baka
Di galing sa akin, Madi.
Ay, ay, kaya pala matang si Mati niya sa akin.
talaga lagayan.
Ayan, da- galing po yan kay Nina Ninang.
Ano?
Kay Kuya Aldrin.
Yeah, pasensya na po kayo talaga yung mga bata excited dun sa my birthday.
Anak, babasagin yun, babasagin.
Ay, babasagin yung kay Liza.
Nagagahol po yung mga bata. O, kanya-kanyang bukas.
Ay,
Ito yung galing kay Juji, Maymay, and
Kanya-kanyang...
Aba, nakay maraming bigay ni Mati, mukhang dalawang termo.
Kids. Akin.
Bakit parang
Aba, ma.
Wow!
Hindi, mga
Ay!
Mga,
dasti.
Dapat ay may pinsa
wow!
ito kay tita ko?
pagsusugan.
Oh, I, lo- I love you.
Ito.
Ay, ate, maganda nito.
Dapat ay may gamit natin.
Ay, wala nga di siya kay Kay
Kanino tiya yan galing?
Ah, kay Tita L B?
Majo, Juji, Maymay,
Akin na.
Ah, okay.
and Kids. Ate Maymay.
Pamangkin ko. Ito, ano ito?
Maganda, maganda kulay yan.
May mo ito, oh.
Oh, may naman na.
May.
Oh, may namay na po.
Ate, maganda.
Mine daw, ma.
Magandang imay.
Ay, gupit lang doon na talaga malaki.
It's mine.
Oh.
I did adopt it. It's mine. Oh, it's mine.
Maganda, maganda kulay yan eh.
Ate.
Gandang kulay, nakakaputi.
Maganda kulay. Na, nakakuha sa ng tawil.
Oy, may pang, may pintang kay Manny.
Anak, baka ha?
Ay, kaya rin mo lang ang kupitan ng kamay kung may basanan.
Oo. Ay maganda yung makina.
Okay, Tia na rito. Binuksan na ni Ate Prim.
Hindi
Ay, ano na rin.
Bigay ni Tia ne.
lugado.
Ah, Flor.
Anak, ano iyan? Ano yung pangalan? Teka muna.
Ganyan. To Iyen, from Flor.
Anak, may ano stapler eh.
Maring Flor.
Anak, huwag yung may stapler.
Kay, Ma kay Marinel, hindi galing sa, sa ninang ito.
Ate Prim, huwag yung may stapler at baka yung kamay mo eh.
Buksan mo, buksan mo.
Anak, mamaya.
Oh, galing kay Tia Remy.
Ikad ka din
Ang dami ni Nanay dami.
Ka- Ninang, kahit isang buwan kang hindi maglaba.
Niya.
Wow, maganda yung towel.
Mga favorite color.
Ah! <laughs> Ah!
Ay,
Yeah.
Namay, may namay na gadiwing.
Nagato?
Garden.
Oh, may because it's my favorite color.
Ito'y galing kay...
Okay.
Oy! Sa Maring Flor mo galing.
Bukatin mo, saan galing yan?
Sa Maring Flor.
Pababa nga, pababa.
Aba, ayaw ha! Damit pa rin!
Mga duster, abay ganawa, kahit maya may magpalit.
Ay, parang ternuhan din ito.
Baka mabasag yun.
Terno.
At ang titingnan lang ako ng itsura.
Ay, hindi.
Ade.
Duster.
Ah, ternuhan din.
Aba, nanay, may bowl ka.
Ah, salwal. Salwal.
Galing kay, galing kay Inang
Wow.
Talaga ako'y parang si Ninya Buding, maya may magpapalit.
Abeng. Nanay Inang Abeng.
Oo.
Tapos ay ito'y happy birthday to Tessie.
Ba't walang, walang takip?
From Tessie and Jojo.
Oh, yan may kasamang one K sa loob.
Ay, ito ang mine ko.
Yan kay Junior dito.
<laughs>
Michelle! Ay, ito ang mine ko.
Kaya, baka itapon mo yung rubber ay may kasamang one K.
Ito ang mine ko.
Alin?
May bluhan ni Tia.
Oh, ito ang mine ko.
<laughs>
Ay, nanay, galing kay Tia Mariette. At saka kuya,
Ano naman iyan?
Ah, lagay ng mga toothpaste.
doon lagay ng toothbrush holder.
Um.
Sinabi naman sa akin ni Jojo, baka nagtapon ko agad yung Ay,
Anak, wait, tita na. At may wait a
O
ano?
minute.
ate, ternuhan uli.
Wow, maganda ang kulay.
Ate, oh, ternuhan uli.
Purple.
Basta't kayo makakabahagi diyan.
Pero gusto ko yung brown, yun ang imamahin ko.
Hoy!
Maganda yung nasa sobre.
Aba, naka-wedge! Galing kay Ma'am Grace.
Wow! Wow!
May baon ka mo?
Sayang apa.
Hindi balik ang
Galing kay Nino?
Kaya, kay Ma'am Grace.
Wow, galing daw po yun kay Ate Grace.
Malaki pati, bak.
Magandang payo.
Baka kay galing kay Dawi.
Ay, babasagin yata ito.
Gabi.
<clears throat>
Babasagin niya galing.
Kay Liza.
Galing, ah, galing kay Liza.
Si Tita Pada ang mag... Ay, nanay, kagaya nung bowl.
Oy, my favorite color ay kanya.
Nanay, kagaya nung bowl ni Bonnie.
Oh, ate, oh.
Ah, yung lagayan?
Oo, ito oh.
Ganda naman ang kulay nito. Ano ko? Show, show natin. Masuot na agad.
Ay, oh. Galing kay Liza.
Lisa.
Oh, pwede na yung ano ah.
Lisa.
Ay, ate, oh.
Ha? Lisa.
Para ito malaki din sa nanay.
Lisa? Kay Lisa. Lisa. Naunang sa kasal.
Ate, para ito malaki din sa iyo.
Um, ay mine?
Hoy, narito ba kasi na din? Ate.
Tia, Lisa yan na, si Ate Lisa.
Ah, Ate Lisa.
From Kobe.
Oh. Wow!
Kay, ano, dito kay Julie.
Kobe.
Nakalimutan ko isuot ka agad eh.
Pwede pa yung mga, pwede pa yung paper bag.
Bakit ako tinitignan pati?
Yung pag may birthday.
Oh, ay puro tayo ito.
Hani, ni, hani nanay, pa, wala namang pangalan.
Yan mga bagay bigla mo pag
Hindi, bibili ka regalo.
From, ano ito?
From Lian.
From Jesse ito?
Yun naman hindi masabay sa kinuha.
Tita Tia Ika.
Oo, ay may gana naman po, hani, sayang.
From Jesse.
Wow!
Oh, towel naman ito. Ano nang mamain mo dito ng towel?
Ano mamain mo? Nanay, malaki din sa iyo ito.
No.
Happy birthday from Mika and Maxine.
Yun eh. Kung hindi na rin sa uli, kung yung mga, kuya yung order sa online.
Ay, nana ko sa kasandilyo. Ay, nana ko sa Yung isa Oy, may na ni Tia Ilaw.
Ay, hindi na rin sa uli.
Kaling kay Tia Ilaw.
Hoy, kung order sa, Uy, ako may mga tsinelas pa din, hindi ko na rin nasusuot.
Okay, bye.
Kung order sa online, ay,
May bigay. Bigay ni Tia Lita. Sa
Wow, Ninang, maganda!
Pang resort.
oo, batik, batik.
Ay, show! Ay, yan ito ay Bea.
From Dina Pontanyos.
Yan, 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 yan.
Yan, si, ay, di niya po.
Ito ay galing kay Tia Lita sa Dinahiligan.
Ay, si Mami marami pang pataray ngayon.
Nanay Osho! Maganda oh.
Wow!
Saan galing? Kay Tia Lita.
Ninang, tamang-tama sa mga damit mo.
Oh, galing kay Dina.
Ba, pulang-pula.
Dina.
Bolde.
Pontanyos. Aba, Valentine ka na.
At syempre, dumating na rin ang isa pa, si Moding.
Ito ay galing kay Tia Tanini. Aba, nanay, may leggings ka. Oh, galing kay Tia Tanini. Kinuha na ni Premium.
Minain na ito ah.
Ah.
Ay, yung minamain ko ay kinuha pa.
Alin, Tia Tanini.
Minamain ko ay kinuha.
Sakto rin sa akin. Yung magaganda pumili ng size at sakto sa akin.
Oy, nasa yung alak?
Ay, kanino galing ito ah?
Okay, maghanap ka.
Ay, madaming alak. Ay, daming alak ay.
Kanino galing ito ah? Ay, wala nga, nakukas na.
Oy, bakit?
Wala.
Ah, kanina pa akin yan.
Ilan ang mine? Ilan ating mine?
Yan ang mine.
Sino may bigay na yun? Maling.
Si Stin po.
Ate, pinili ko yung birthday.
<clears throat>
Ano ito? Hindi ayan, pangkulapyaw. Ano ano yan?
Ayan, ah.
Ah, alam.
Ah, pangkulapyaw. Wow!
Sirena!
<laughs>
Pang-alam pa eh.
Susukat ko nga sa akin mo.
Alam pa iyan.
Sakto sa akin.
Yan yung bigay po ni ate ay.
Ito, from Ilo.
Doon ka na, doon na kayo doon.
Hindi naman parito para sa Iwan
Doon.
Nasaan yung alak?
ko.
Alin, alin ang galing kay Ilaw?
Pwede.
Ano yan?
Ay, awan.
Naka naman yun naka naman yun parito, hani.
Oy, nasaan yung lambanog mo?
Aba, oh ha.
Hmm?
Abaw.
Ano?
Hindi yung parito.
Lambanog, nasaan?
Alin?
Lambanog.
Abay,
Valentine.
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 Ay, babasagin.
Isama mo doon sa... Eh, isama mo doon sa ano nila isa. Bunso, bunso para. Mama.
Alam mo, hoy, pag mga kadikit, alam ang size ko. Ay, pag hindi na sila
Oo, maganda Ninang sa iyo.
Ay, sino kaya?
Hani?
Wow, makakajowa!
Hi!
Ay, may sabi naman si Baldwin.
Hi!
O kung daw araw-araw mag-module, wag lang magjojowa.
Ate! Sino kayang magmamay nito?
Ano naman yan?
Alin? <laughs> Hoy, may dong Wendy yan. Sabi, may favorite color.
Mayroon na. May nanga.
Ninang, tingnan si Win.
Hoy, lahat ng pink, lahat ng pink ay
Oo, inilalagay. <laughs>
From Mariel.
hinahawakan na.
Ay, katarin.
Ha?
Bigay mo kay Lulain yung damit.
Ay, Ninang, maganda yung towel. Ah, oo, ah, makapal.
Galing kay Ay. Lagi na.
Ay, ganda, Ninang.
Ano naman yan?
Abay,
Pwede na sa, oy, pwede na sa birthday yan, hani.
Oo, maganda parang gown.
Oh.
Sino may bigay? Mahaba pa nga dito yung pinaripil ito.
Ay, awan tama na.
Ay, may pa.
Sino na kayo may bigay na iyan?
Naka-plastic lang.
Oy, from, from Lerma.
Oh, nanay, walang anong pangalan nito?
Oh, may electric pan ka na.
May electric pa.
Para daw pag, pag mumodule ninang at mainit.
Ay, may may pigil na para para mabibigla. May pigil na para para mabibigla. Ay, na yung mine.
May mo rin yan?
Ito ah.
Nanay, walang pangalan.
Magaganda ninang ang yari. May pang-alis-alis ka na po. Paki, pang-simba.
From Istong ito.
Ay, ilalim ninang.
Yung malalaki di, ay may na ninyo.
Share kayo, share ni ate, anak, share.
Share kayo.
Oh, maganda rin ninang iyan, Tia.
Hoy, sino may bigay na yun at nakita na
Oh, maganda rin to.
Oh, ni gandahan eh.
Ha, maganda rin to. Gaya, galing kay Istong.
O, pang-charge ito.
Oh.
Oo, eh.
Tama yun ninang sa iyo at malit dito ah.
Oo, ang masama yung maluwag.
Ah, oo, mal talaga si...
Ay, itong, itong pili mo ay sakto sa akin.
Mine mo yan. O, mine.
Hoy, sino may ano na ito?
Itong charger, mine.
Abay, na, nakuha na nga lang daw doon na sabi ni...
Nasa supot lang dito.
Ay, charge.
It's mine.
Isa-charge pa.
Wow, bagay sa iyo.
Wow, si Dunya Buti.
<laughs>
Ha?
Wala nang pangalan.
May mo?
Yan na.
Oh, mainin mo din.
Hindi, pang meeting ng pamilya at puti.
Ah, meron palang bulsa, hindi pala baliktad.
Pang meeting at eh, puti. Puti, sabi niya ito eh. Pang meeting sa senior.
Nakasetting lang.
O, ito, charger at baka mawala.
Ah!
Ah! Kay Lola Inda. <laughs>
Wala pala ito. Gandahan eh.
Ito mag-ano ah, baka ito kailangan pa din sa...
Ninang, oh, may nagregalo pa ng bra sa'yo na Avon.
Palimutin nyo na.
Saan na yung galing?
Ang alin?
Ayan po.
Ito may pili.
Ito, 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 ah. Ay,
Pag-like mo yan, pakubita mo.
Masikip.
bakit nga walang cover? Pati nga.
Hindi, tama lang sa iyo.
Na, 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 na,
Rachel!
Walang kasama. Ba't walang cover?
Rachel!
Balutan.
Ah, sinusukat tayo.
Ring.
Okay, pangalawang miners. <laughs>
Ah, si Prim. Ay, oh, akala ko si May.
Ah, ayaw isa ay.
Ayan na, ang hila-hila yung isa.
Ito ay, ibang gusto ng isa, ng bunso ah.
Ay, di amin na lang.
Aba, ay,
Abay, dami-dami kong katatawid. Di ako nagagamit.
ang
Kunin tubo.
Ito ang ito yung gusto ng isa ah.
may, ang may ko yung isang tawel. Nasa...
At magkakasira pa hindi isa.
Sino pa nga nakitaan ko ng, yung kay Uway na bigay. Buon yung kwan, magaganda rin ang kulay.
Nakabay na ako, Mary.
Yan, pangalawang miners po natin ay si Tia, Nelia. Ayan po ay kapatid din ni na Nanay Minda.
Kaya ko ba din muna tayo?
Si ano lang?
Pinakahubad.
Binabawi.
Ay, Tia, ibalik mo na.
Oh, ginagawa ko.
Babalik ko naman.
Ibabalik na, ibabalik. Hoy, nakamonitor. Nakamonitor po yung isang apo. <laughs> Ay!
Sinukat ko lang.
Oy, ate, nagsusukat din ay nakarating din siya dito. <laughs>
Ay, ano naman eh.
Yan nga naman yung bag.
Bag po.
Katar mo na na, nung blow, ano.
Ito ay kay Ninang.
Nung pa, nung electric fan.
Ay, ito na lang ha. Akin yung...
Yung malaki lang.
Ay, isa nga, para sila pareho ng kulay.
Oh, pang baba, pang batang. Wow, ganda naman na yan.
Wow!
Oh, may...
Wow, may lipstick.
Nani, may lipstick pa!
Ay, ano naman rin ah.
Oh, what a blood!
Wow!
Aba, ano ka?
Wow, Revlon.
Yung galing ay maraming mga...
Hoy, may lipstick.
Sino po nagbigay, nagregalo na yan?
Ay!
Pang girl.
Ako'y mag-
Wow!
Hindi makalabas dito ng buhay.
Kaisa mo, kaisa.
Sure, okay, ate, the big one.
Share, share kayo, share.
Share kami ate, ha?
Pareho kayo, ano? Wow.
Nagagawa na ninyo yan kay Lola Ian naman.
Oh, mag-lipstick. Ano kanina ko lang?
So yan po, sobrang daming natanggap po ni Ninang na regalo.
Talo lang ko na. Hindi naman natin Ang charger ay naroon na. Ang charger na yan
Kala ko kung ano na.
Ayan.
na. Lakas na yan lalo ah.
Ate!
At yan din po yung mga natanggap ni Ninang na wine.
Ulit, at ay mabalot ko. Padamputin, binubukod ko na.
Oo, si ate.
Lagay mo sa basket.
Oh, ito pala regalo namin sa
Akin na akin charger kay Lola Ian.
Marsi, paano naman yun nakalaho?
Akala namin ay regalo din.
Dali, kita kita na yun na, magsis.
Abay, tanghali, hindi ka mali. Sukat ka.
Sukat ka na.
Bilisan mo, Chang! At makikita makakita ng mga magche-checkpoint.
Hindi yan kasya kay Tot.
Ha? Hindi yan kasi.
Hindi kasya.
Dati duster ang kay Chang.
May malaki dito, may malaki dito.
<laughs> Oh, beto po, dumating na rin yung isang kapatid ni Tia Ian, si Tia Merly. Yan po yung pinakapanganay nilang kapatid.
Uy, akin kay may ganito.
Maganda pa.
Sumunod po si Ninang Ian.
Ay, may ganito na ka na nga pala.
Yan mga resort.
Yan naman po yung pinakabunso, si Tia Nilia.
Ganda ng kulay.
Ganda na kulay.
Ay, magsusukat wala naman akong bra.
Hindi, tsaka malaki. Malaki
So yan po, may mga third minor at ano, fourth minor na sila.
Hindi pa ito.
Oh, nanay, mas maganda.
Ligo ka ng ano.
Ah! <laughs>
Kay Lula.
Tama ng takbo! Ay, sus! Tama ka lang!
Kay Lula.
Wala ako po.
Ano pa? Hindi mababawi ang video okay.
Kaya ba, sabi ni mamaya lang ako.
Di maka, di makakaulit.
So yan po, tapos na ang pagbubukas ng regalo ni Ninang Ian.
Nabala din siya kuya.
So yan po.
Magandahan eh.
Maraming salamat sa mga nagregalo.
Kumuha ka ng isang tayo.
Kuya, ako hindi.
Ay, hindi. Para doon ka sa loob ng B S N, naman dalawa dito.
Wala, nakain na yung mga dalawa.
Hindi ako pinapawian.
Kami hinubadan.
<laughs>
Hinubadan kami.
Hoy, umalis ka diyan. Ba't kami nagbablog?
Ano ang akin na binalot ko ito ha? Ano ko nag-uubad?
An?
Akin na, wait lang.
Ah, pwede ba kayo daw?
Salamat sa nagbigay.
Kanino?
Christine.
Hoy! Hoy! Sabi na ako. Abay, naagawan.
Nakita pag nakita ka ni Winnie, kakagalitan ka na naman.
Oy,
Abay, wag mo! Pagsisira! Nag-iikot na nga lang ay.
One million!
Sana na.
Ah, one million!
Million!
Dapat ni Lola Iyen.
Ay, bigay, bigay!
Maganda. Ay, maganda.
Dapat ni Lola Iyen.
seventeen ka na yan.
May one million.
Este.
Ano? Ay!
Ay, parinig mo kay ate, maganda yung seventeen ka na yan.
<laughs> Yeah, si Chang naman ang next na magbe-birthday, seventy years old.
Ay, seven lang.
Ay, shout out kay Ate Lynette, kay Kat.
Ako si Rigor.
Kaya yon.
Kaya yun, gusto na may seventeen stick.
Baka pamaki
<laughs>
Kubo.
Abay, may kwarta kayo pag mo. Dalawang daan libo. Para naman ako nang may hindi ako may pera. Ano mo sasabihin
Ayaw!
So yan guys, at kami po ay pauwi na. At yan at kami po ay uh, pinabaunan pa ni Kuya Makoy ng ano ay ng barbecue. Pork barbecue po. Ayan, thank you so much kay Kuya Makoy. Paborito po ito ni Maloy. Kaya pinagdala po kami ni Kuya.